Hello, ako po si Kuya Louie at ngayon sagutin ko lang po yung isang question po dito ng isa sa nakapanood ko po o nakapanood ng aking video. Update po sir. Ibig sabihin, gusto niya sigurong malaman kung gumagana pa yung RAMSTA NVMe ko. Yes, gumagana pa rin po siya hanggang ngayon. At ito nga po, yung computer na ginagamit ko. So ito po yun. Kita niyo po, RAMSTA R900, yan. At 100% pa rin po yung kanyang condition. Kung titingnan niyo po dito ay 2,114 hours. So, more than 88 days. So, napansin niyo, 100% pa rin po siya. At puro blue yung nakikita niyo po dito. Okay na okay po siya. Kung check po natin yung kanyang performance, tingnan natin. Aha. Using Crystal Disk Mark. So ito lang yung setting ko po ha. Ayan. Yan. So tapos na yung pagka-check po niya. Kung titingnan niyo po yung dati ko pong in-upload na video, one year ago na pong nakakalipas. Yan. Kung i-compare natin, halos maliit lang yung pagbabago. At okay na okay pa rin po yung aking RAMSTA NVMe SSD. Yan. So gumagana pa rin po siya. Kung sa nagtanong po si Daily Dose Dota, okay pa po siya. So replyan po. Okay na okay pa rin po. Sorry, hindi ko agad na replyan ano. Yan. Ayun, 100% pa rin po siya. Siguro ang sikreto lang po dito para manatiling gumagana po yung ating NVMe ay maganda po yung airflow ng ating computer. So malamig po at nilalabas niya po agad yung init sa loob ng system. Hindi naman ako heavy user na computer. Video editing lang naman. Hindi ako masyadong naglalaro ng games kasi sobrang busy kami sa trabaho. Sabi naman po nung isa, GCCPT69, ano, di pa rin worth it. Madali lang masira kapag marami ka ng storage na inilagay. Tingnan natin storage.
Yun, so kung titignan nyo, so yung 476 minus natin sa 297, so 179 gigabytes na po yung laman ng aking NVMe. So far so good, okay pa rin naman siya. Kasi oh, tulad ng sinabi ko, kung yung NVMe nyo ay naiingatan yung init niya or hindi siya nag-overheat, ayan, nakita nyo may temperature check. Kapag lagi pong maayos yung temperature po ng ating NVMe, palagay ko tatagal siya ng mas mahabang panahon. Hindi ko naman sinasabi na magpalit na kayo ng NVMe na RAMSTA. Talagang maganda ang Kingston tsaka Samsung. Kung pinanood nyo po ng maigi yung video ko, eh kung wala kayong budget, wala pang budget, edi mag-Ramsta muna kayo, NVMe. Pero para sa akin, okay naman ang RAMSTA NVMe. Again, hindi po ako sponsor o hindi ako binayaran ng RAMSTA, hindi po ito sponsored. Ito lang po yung na-experience ko sa paggamit po ng NVMe na to. So I hope nasagot ko po yung isang question ng ating viewer. Marami pong salamat at ingat po tayo lagi.